Kamusta na kayo mga monyo? Huwag na nating patagalin. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang Young and Beautiful. Nagsimula ang kwento sa isang dalagita na nagngangalang Nikki. Kasalukuyan silang nagbabakasyon sa bansang France kasama ang kanyang ina na si Meika, ang stepfather niya na si Patrick at ang nakababata niyang kapatid na si Tomtom. Kasama rin nila doon ang buong pamilya ni Peter na kanilang family friend. Isang gabi ay aksidenteng nakita ni Tommy ang kanyang ate Nikki na kinakamot si Pepay gamit ang unan. Naniniwala na ako ngayon na maliban sa panis na laway ay masarap talaga maging unan. Kinabukasan, habang nakatambay sa tabing dagat ang magkapatid, lumapit ang kaibigan ni Nikki na nagngangalang Dennis. Tinanong ni Dennis kung pwede ba silang gumala mamayang gabi at kaagad naman pumayag si Nikki. Kinagabihan, nagpaganda si Nikki tapos ay palihim itong lumabas ng bahay upang makipagkita kay Dennis. Masayang namasyal ang dalawa sa buong syudad ng Milan at pagkatapos nito ay namahinga sila sa tabing dagat. Hindi ka manghuhula pero alam mo na siguro ang susunod na mangyayari. Sa unang pagkakataon nga ay ipinaararo ni Nikki ang kanyang bukirin sa kalabaw ni Dennis. Yami, nang makauwi si Nikki, ikinuwento nito sa kanyang kapatid na pinabuksan na niya kay Dennis ang pintuan sa langit. Subalit dismayado daw si Nikki dahil hindi siya natuwa o nasarapan sa unang kaluluwa na pumasok sa kanyang kalangitan. Nang sumunod na araw, nagtungo ang buong pamilya nila sa tabing dagat upang magsaya. Nakisali si Dennis sa kanilang pagtitipon, subalit hindi man lang ito pinansin ni Nikki. Dismayado pa rin si Nikki hanggang ngayon sa pagbayo ni Dennis na parang kuneho. Hindi man lang tumagal ng isang minuto kaya ang sakit sa babae nun. Kinagabihan, ipinagdiwang nila ang kaarawan ni Nikki. Masaya ang buong pamilya nila maliban kay Nikki. Iniisip pa rin niya hanggang ngayon kung ganun lang ba talaga ang pakiramdam ng pakikipagbombahan. Makalipas ang ilang buwan, pinasok ni Nikki ang pagbebenta ng sapin-sapin dahil hinahanap niya ang masarap na puto bongbong. Dito niya nakilala si Mang Leo na isang certified kanor years old. Nagpakilala si Nikki sa pangalang Lea at nagsinungaling din siya tungkol sa kanyang edad. Maayos ang naging pakikitungo sa kanya ni Mang Leo bago nila simulan ang serbisyong totoo na talaga naman. Yummy. Pagkatapos nilang maglaro ay naligo rin kaagad si Nikki at kinuha na niya ang pera na ibinayad sa kanya. Bago siya lumabas ng pinto, nagtanong si Mang Leo kung pwede ba niyang upahan ulit ang sapin-sapin ni Nikki. Masipag ang putya. Sumagot si Nikki na pwede siya tuwing hapon maliban sa araw ng Sabado at Linggo. Sarap nun. Habang nasa daan pa uwi, napag-isip-isip niya na mas natutuwa siya kapag magulang na talong ang nagpiprito sa kanyang kawali. Nagustuhan ni Nikki ang kanyang trabaho at ang pera na kinikita niya, kaya naisipan niyang manood ng mga palabas na bawal sa bata. Kumukuha si Nikki ng kaalaman dito kung paano niya paliligayahin ang kanyang mga kliyente. Sa sumunod na eksena, makikitang kausap ni Nikki ang bago nitong kliyente na isang negosyante. Nagtanong-tanong ito tungkol sa kanyang pagkatao. Nagsinungaling ulit si Nikki at sinabi niya na 20 anyos na siya. Pagkatapos nito ay nagtungo na sila sa Sogo Hotel upang umpisahan ang serbisyong totoo lamang na talaga naman. Inutusan ng lalaki si Nikki na laruin at kagat-kagatin daw niya si Tarugo hanggang maubos ang panyarihan nito. Nang matapos sila ay kalahati lamang ang ibinayad ng lalaki. Hindi daw siya nasiyahan sa performance ni Nikki. Pogi ang putya. Nagbanta pa ito na isusumbong nito si Nikki sa kanyang magulang kapag nagreklamo siya.
Negosyante talaga. Dahil dito ay dismayadong lumabas ng Sogo Hotel si Nikki. Habang nasa daan pa uwi, nagpadala siya ng mensahe sa isang kliyente at sinabi niya rito na bakante ngayon ang kanyang sapin-sapin. Ayaw nang maulit ni Nikki ang nangyari sa kanya, kaya siningil niya muna ang kliyente bago niya ibigay dito ang serbisyong totoo. Isang araw, nagtungo si Nikki at ang kanyang pamilya sa isang teatro. Nakita niya doon si Mang Leo na may kasamang dalagita. Medyo nakaramdam siya ng kaunting selos nang makita niya si Mang Leo na may kasamang babae. Matapos nito ay nagtungo si Nikki sa banyo. Nakita niya doon ang kanyang ina na hinahaplos-haplos ng kaibigan nito na si Peter. Dahil doon ay napagtanto agad ni Nikki na nag-iibong Adarna ang kanyang ina. Maya-maya pa ay nakatanggap siya ng mensahe mula kay Mang Leo. Nakalagay sa mensahe kung saan sila susunod na magkikita. Nakalagay na rin ang room number ng hotel na dapat puntahan ni Nikki. Malupit yon. Nang dumating ang araw ng kanilang pagkikita, walang sinayang na oras si Mang Leo. Kaagad nitong kinain ang sapin-sapin ni Nikki na para bang wala nang bukas. Iyami, nang matapos silang magbumkarat-karat ay nagkwentuhan muna sila sandali bago umuwi si Nikki. Ipinagpatuloy ni Nikki ang pagbebenta ng sapin-sapin sa iba't ibang uri ng eskanor hanggang sa makalikom siya ng maraming pera. Makalipas ang ilang araw, muling inupahan ni Mang Leo ang kanyang sapin-sapin. Mapapahanga ka naman talaga dahil sa edad na 63 years old, napakasipag pa rin bumayo ni Mang Leo. Ganon sana. Biglang nagtanong si Nikki tungkol sa dalagita na kasama ni Mang Leo sa teatro. Sumagot si Mang Leo na anak daw niya ang babae na iyon. Matagal daw silang hindi nagkita ng kanyang anak kaya bumabawi siya dito. Pinipilit rin daw niya na maging mabuting asawa. Subalit hindi niya mapigilan ang panyarihan ni Tarugo sa tuwing nakakakita ito ng magandang babae. Maya-maya pa ay umepekto na ang gamot na ininom ni Mang Leo. Nagsimula na silang maglakbay sa isang uri ng kalangitan na sa lupa mo lang matatagpuan. Habang pinapalipad ni Nikki ang helicopter ni Mang Leo ay bigla na lang itong inatake sa puso. Literal na nakarating sa langit si Mang Leo dahil sa labis na kaligayahan. Saklap nun, sinubukan niyang isalba ang buhay ni Mang Leo pero hindi na talaga ito humihinga. Tumakbo si Nikki sa banyo upang tingnan kung may gamot doon. Subalit nadulas lang siya at nasugatan. Naaawa si Nikki sa nangyari kay Mang Leo pero hindi niya malaman ang gagawin kaya dali-dali siyang umalis. Natatakot din siya kaya hindi niya ipinaalam sa otoridad ang nangyari. Isang araw, pinuntahan ng mga pulis ang nanay ni Nikki. Sinabi ng mga pulis kay Meika ang tungkol sa pagbebenta ng sapin-sapin ng kanyang anak. Isinama ni Meika ang mga pulis sa kwarto ni Nikki upang mag-imbestiga. Doon nga ay natagpuan nila ang nakatagong pera ni Nikki na kinita nito sa pagbebenta ng sapin-sapin. Pagka-uwi ni Nikki galing paaralan ay kinumpronta siya ng kanyang ina. Hindi nakapagpigil si Meika at paulit-ulit nitong sinaktan si Nikki. Nang mahimasmasan ng kanyang ina ay humingi rin ito ng paumanhin kay Nikki. Nag-usap sila ng mahinahon at nagkasundo sila na ititigil na ni Nikki ang pagbebenta ng sapin-sapin. Kinabukasan, nagtungo si Nikki sa istasyon ng pulis upang magbigay ng kanyang pahayag. Sinabi niya na walang nag-utos sa kanya na pasukin ang pagbebenta ng sapin-sapin.
Nagsimula daw ito noong lumapit sa kanya sa labas ng eskwelahan ang isang eskanor. Inalok daw siya nito ng pera kapalit ng serbisyong totoo. Tumanggi daw si Nikki, subalit nag-iwan ng contact number ang matanda kung sakaling magbago daw ang kanyang isip. Makalipas ang ilang araw, tinawagan ni Nikki ang ibinigay na numero sa kanya at tinanggap niya ang inalok nitong pera kapalit ng serbisyong totoo. Sinabi ni Nikki na hindi niya nagustuhan ang ginawa nila ng una niyang customer kaya hindi na niya ito ipinagpatuloy. Subalit nang mapanood daw niya sa telebisyon ang isang babae na malaki ang kinikita sa pagbebenta ng sapin-sapin ay muli niya itong sinubukan. Sa pagkakataon daw na iyon ay nagustuhan na niya ang kanyang ginagawa. Pinayuhan siya ng pulis na delikado ang ganoong gawain dahil maaari niya itong ikapahamak. Nagtanong din ng pulis sa kanya kung alam ba niya na may sakit sa puso si Mang Leo. Sumagot si Nikki na nakikita niyang umiinom ng gamot si Mang Leo pero hindi daw niya alam na may sakit ito sa puso. Habang naghahaponan sila, iminungkahi ni Meika na magpakonsulta si Nikki sa isang espesyalista. Tinanggihan ito ni Nikki, kaya sinabi ni Meika na kung hindi niya iyon gagawin ay baka sa Mandaluyong daw siya mapunta. Galit na nagtanong si Nikki kung nasaan ang mga naipon niyang pera. Sumagot si Meika na idodonate daw nila ito sa isang charity, kaya lalo itong ikinagalit ni Nikki. Nang sumunod na araw, nagtungo ang mag-ina sa isang espesyalista. Bago matapos ang kanilang session, sinabi ng doktor kay Meika na kailangan niyang ibalik kay Nikki ang naipon nitong pera. Kinagabihan, nagtungo si Nikki sa bahay ng mag-asawang Peter at Vero para magbantay sa kanilang mga anak. Pagbalik ng mag-asawa, agad binayaran ni Vero si Nikki. Sa halip na si Peter ang maghahatid kay Nikki ay nagpresenta si Vero na siya na lang daw ang maghahatid. Habang nasa daan, binanggit ni Nikki na hindi daw siya ang dapat pinagdududahan ni Vero. Ang asawa daw nitong si Peter ang dapat nitong pagdudahan. Pagdating sa bahay, umupo sa sopa si Nikki at nakipagkwentuhan sa kanyang stepfather. Nang makita sila ni Meka na masayang nagkikwentuhan, hindi niya mapigilang mag-isip na may ginagawang hindi maganda ang dalawa. Kinatatakutan na si Nikki ng mga nanay. Siya kasi yung klase ng dalagita na nag-iiwan sa mga misis ng matinding emotional damage. Bago matulog si Nikki ay kinausap siya ng kanyang ina. Tinanong ni Meka kung saan siya nagkulang at kung ano pa ba ang kailangan niyang gawin upang magpakatino si Nikki. Sumagot naman si Nikki na alam niyang may relasyon si Meka at ang family friend nila na si Peter. Hindi nakasagot si Meka sa kanyang narinig at lumabas na lang ito ng kwarto. Aminado ang putya. Kinagabihan ay dumalo si Nikki sa isang kasiyahan. Nakakwentuhan niya dito ang isa nilang kaklase na si Arjun. Nagkamabutihan silang dalawa kaya pinayagan lang ni Nikki si Arjun nang magpaalam ito na hahalikan siya. Mula noon ay nagkaroon sila ng maayos na relasyon. Makalipas pa ang ilang araw, pinapasok na ni Nikki ang hindi matahimik na kaluluwa ni Arjun sa kanyang kalangitan. Iyami, tanggap na rin si Arjun ng pamilya ni Nikki, kaya feel at home na rin ito sa kanilang bahay. Okay na sana ang lahat nang bigla na lang makipaghiwalay si Nikki kay Arjun. Hindi na daw siya masaya sa kanilang relasyon. Hinahanap-hanap ni Nikki ang alagang Escanor at ang magulang na talong. Nang makaalis si Arjun, muling binuksan ni Nikki ang SIM card na ginagamit niya sa pagbebenta ng sapin-sapin.
Dito nga ay bumungad sa kanya ang napakaraming mensahe. Pumayag si Nikki na makipagkita sa isang tao na nagpadala ng mensahe sa kanya. Nang makarating sa pinag-usapang lugar, nagulat si Nikki dahil isang matandang babae na nagngangalang Alice ang kanyang katagpo. Nagpakilala si Alice na siya daw ang asawa ni Mang Leo. Nais lang daw nitong makita ang itsura ng babae na huling kasama ng kanyang asawa bago ito namatay. Sinabi ni Alice na huwag mag-alala si Nikki. Matagal na daw niyang alam na nambababae ang kanyang asawa. Masakit ito para sa kanya pero wala naman daw siyang magagawa. Alam rin ni Alice na walang kinalaman si Nikki sa pagkamatay ni Mang Leo dahil may sakit talaga ito sa puso. Niyaya ni Alice si Nikki na magpunta sa kwarto kung saan namatay ang kanyang asawa. Gusto daw niyang makita ang huling lugar na pinuntahan ni Mang Leo bago ito namatay. Pagpasok sa kwarto, nag-iwan si Alice ng bayad sa lamesa at inutusan niya si Nikki na tabihan siya nito sa kama. Hinaplos-haplos ni Alice ang mukha ni Nikki hanggang sa makatulog ito. Nang magising si Nikki ay wala na sa loob ng kwarto si Alice. Dahil doon ay napagtanto ni Nikki na labis pa rin ang pagdadalamhati ni Alice sa pagkawala ni Mang Leo. Nais lang makita ni Alice ang huling babae na minahal ng kanyang asawa para mabawasan ang bigat na nararamdaman nito. Maiinis ka na lang talaga dahil napakabuting babae pala ng asawa ni Mang Leo. Maiinis ka na lang din dahil bigla na lang natapos ang palabas.